Pumanaw si Pangulong Manuel L. Quezon noong Agosto one, nineteen forty-four sa Saranac Lake, New York dahil sa tuberculosis. Siya ang unang pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas at ang kanyang pagkamatay ay naganap habang nasa Estados Unidos siya bilang pinuno ng pamahalaang nakatakon sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil sa kalagayan ng digmaan, hindi kaagad nailipat ang kanyang labi sa Pilipinas. Kaya't pansamantalang inilibing ang kanyang bangkay sa Arlington National Cemetery sa Virginia, Estados Unidos. Ang seremonya ng libing ay naganap noong Agosto four, nineteen forty-four. Ang kanyang kabaong ay dinala sa libingan sa pamamagitan ng isang kaison at dumaan sa Memorial Bridge patungo sa Arlington Cemetery. Nagkaroon ng pagpapaputok ng artilerya bilang pagbibigay pugay sa yumaong Pangulo. Dinala ang kanyang kabaong sa East Main Memorial na isang pagkilala sa mga opisyal at tauhan na namatay sa East Main noong Pebrero fifteen, eighteen ninety-eight. Nagbigay pugay ang iba't ibang dignitaryo at opisyal at nagpaputok din ang mga sundalo bilang pagbibigay galang. Ito ay isang pansamantalang huling himlayan. Matapos ang digmaan, noong nineteen forty-six, iniuwi ang labi ni Pangulong Quezon sa Pilipinas sakay ng I K Princeton. Una siyang inilibing sa Manila North Cemetery noong Hulyo seventeen, nineteen forty-six. Sa kalaunan, noong Agosto one, nineteen seventy-nine, inilipat ang kanyang labi sa Quezon Memorial Shrine sa Quezon City, kung saan siya kasalukuyang nakahimlay sa paanan ng mataas na bantayog.